Open.
Dito sa
Block nga.
twenty-five. Sige, go. fifty dito sa line.
Ayaw na.
Sige, meron pa yan. Here, konti pa. Oops, okay. O, mix.
Oo.
Ate.
Sa akin.
Tatanggal mo sa akin. Hold mo to.
Bilog na bilog yung spoon. Tingnan mo kali.
Yan.
Mami, tawag ka ni Kuya.
Sige, mix mo yung ilalim. Lagyan mo ng pakita.
May kuy po, kali. Agoy.
Tapos, ala, ang higpit naman na ito. More pa, more.
Yan mo nga lagay. Ano yan? Coffee?
Yan. O, salin dito, dahan-dahan.
Slowly. Ako naman.
Dahan-dahan.
Sabi nga. Ako mag-steer.
O, sige.
Steer.
O, stir.
Lahat nagagana ka sa three minutes na May nag-order na matcha?
O, measure natin until, try natin until one hundred.
one hundred. three one hundred.
O, ate, salin ka dito until one hundred.
Pa ako naman mag-ititin.
This line.
one hundred.
Opo. Here.
Ikaw na.
Ikaw naman, sige, kaya mo yan.
Ikaw naman. Kaya mo yan, kaya mo yan.
Sa'yo yan, sa'yo. O, hanggang dito ah, one hundred.
Kaya mo yan.
Dahan-dahan. Yan.
One, two, three, four, five.
<laughs> Nagbilang. Okay.
Okay.
O, ito na yung sasalin mo sa bowl.
Saktong one hundred.
This is your cup.
Grabe nito mo.
O, salin mo na ro.
Oh, ang galing! Sakto!
Sakto. O, mix mo na.
Ikaw naman, hanggang one hundred ulit.
Mix mo. Sabihin mo kung too sweet or too, ano ah, bitter.
Bitter.
O, one hundred din.
Kapag sweet,
Kapag sweet, dadagdagan natin ng konting water. Okay.
kapag bitter po, condensed milk.
Dadagdagan natin ng konting sweetness. O, mix. Ikaw naman, bebe.
Spoon, please.
O.
Ate, pwede to?
O, hanggang dito ha.
Bitter.
O, sige, tignan mo yung daliri.
Ito, bitter.
Too bitter?
Ah, wait lang, wait lang.
O, dagdagan natin ng water tsaka ng sweetness.
Water and sweetness. Okay na to sa akin.
Okay na? Okay, enough na.
Ay, kon konti lang pala akin.
Konti.
Bitter.
Bitter?
Bitter ng kaunti. Unti, small!
Small lang.
Yes, please. Okay na.
O, mix na lang.
Okay, mix.
Ate Kali. Ito, mix.
<laughs> Puro pointy.
Small lang yan.
Nag-make kami ng coffee.
Yung ilalim, yung ilalim.
Kunyari lang.
Choco. Not coffee, choco.
May tira pa, oh.
<laughs> Dark chocolate.
Okay, testing, testing.
Oh, taste test.
Taste, taste test sa food.
Uy! <laughs>
Masarap! Pahingi.
Okay na? Okay na. Bayad nyo?
Ah?
<laughs> Lumaki yung mata. Oh!